Greetings smartwatch fans! Balik ulit tayo sa ating W S X nine Ultra Smartwatch. And this time, i-prepare natin ito sa smartphone. I-install natin ang kanyang support app na available sa Android at iOS. So sa atin dito, prepare natin sa ating Android smartphone. So sa support app niya, ito yung FEREFIT application. So i-check natin paano nga ba i-pair ang smartwatch nito. May conflict ba? Mahirap bang mag-connect? Makita natin dyan. Malalaman natin pag na-install na natin yung support app sa Android platform. So kung may mga tanong kayo, drop lang ng comment para matulungan namin kung may mga problema kayo sa W S X nine Ultra smartwatch nyo. Okay, start natin. Subukan natin i-install ang application. Again, ang application ay FEREFIT app. So again, may, may YouTube channel tayo dito, Smartwatch Pinoy. Subscribe lang. Okay, so check natin. Hanapin natin yung application. Ano nga ulit yun? FEREFIT. Subukan natin i-install. Ayun. So meron tayo dito. Pareho ba ng icon? The same. Install natin. Hopefully, mabilis lang, mabilis lang yung pag-install, ano? Para ma-set up kagad natin yung smartwatch natin. Okay. Kung nakita nyo dito, pa-install na tayo. Tapos na mag-download. Ayun, installed kaagad. Okay, so subukan natin. So, hindi pa naka-activate yung Bluetooth natin. Kung napapansin nyo dito. So, check natin. Open. So, meron tayo dito User Agreement Privacy Policy. Confirm lang natin. Set goals and record data. Experience now. Tap natin. So, meron tayo ng option. Dito tayong option na verification code. Pwede kayong mag-sign up. So, in our case, skip login tayo para mabilis. Ayun, G P S not open, only this time. Go set. Activate natin yung G P S natin. Balik ulit tayo. Sana yung FEREFIT. Yun. Nakaset na. Okay, up, up permission.
Okay. Activate natin location. Okay naman. Okay, determine. Ayan, notification access. Allow natin. Yan, balik ulit tayo. Parang okay na rin naman yung check natin ulit. Ask every time. Allow only while using the app. Ayun. Back. Balik. Ayun na. Siguro wala rin namang hihingin pa. Sa notification baka meron na permission. So, eh, dito sa baba may homepage, healthy, motion at my. So, punta dito tayo sa my. So, meron tayo ditong add device. Ano pa nga bang option dito? Wala na. So, tap natin yung add device. Allow FEREFIT to take pictures at record video. Only this time. Allow natin. And allow. Yun, Bluetooth. Nag-access. Okay, nagtatanong kung pwedeng ma-access. So, i-allow natin. Okay, activated na ba yung Bluetooth? Ayun. So, activated na. So, magsa-search na, sa, na siya sa smartwatch natin. Bluetooth searching. Pag nagko-conflict, tingnan nyo kung merong ibang gumagamit ng Bluetooth. Kung wala naman, continue lang. So, meron tayong dalawang smartwatch dito. Tingnan natin yung Watch Ultra. Ito nga ba yung smartwatch natin? O baka smartwatch ng ibang user. Okay, baka may malapit sa inyo na gumagamit din ng smartwatch. So, tingnan natin. Punta tayo sa about natin, about section. So, check natin. Ano nga bang address? forty-one forty-two. Pareho ba? Yes, pareho. So, tap natin to. Ayun. Binding. Check natin kung binding completed. Yun, may permission pa. Allow FEREFIT to. Okay, pair natin. Make and manage phone calls. Allow. So, connected ba tayo? Yes, connected tayo. Nakita nyo, meron tayong battery percentage. So, we are connected sa smartwatch natin. Audio is connected also. So, tingnan natin. Set up natin. Message push para makareceive ng notification. I-activate natin yung Facebook, Twitter, kung ano nga bang gamit nyo. WhatsApp. Gumagamit din ba kayo ng Skype? At iba pang application. Yun. S M S, okay na rin. More settings, tingnan natin. Time format. So, switch natin sa twelve hour format system. Okay, medyo mahirap sa twenty-four hour. Depende sa inyo. Usually, pinipick ko yung twelve hour system. Mas madaling set up o intindihin. Goal settings. So, ito, kung goal settings, kailangan ko nakalagin para masave yung data nyo. Unit settings, okay lang.
Okay, check na natin. Ayun, nag-adjust na siya. three o'clock. Okay, kanina, military time. Find bracelet. Ayun. So, nag-work. Dial settings. Subukan natin mag-install. Pilit lang tayo ng watch face dito. So, ito. Pipiliin natin. Then, tap on preservation. So, wait lang natin. Okay, nag-load na ba? Wala pa. Ayun na. So, automatic download siya kagad sa smartwatch natin. Hintay lang. Malapit na. Ayun. So, downloaded yung watch face. Mabilis. So far, okay siya. Okay, so wala na namang isi-set dito. Na-set na natin. Pati yung watch face at message notification. Okay, so kung gusto nyong i-store yung data nyo, kailangan nyong mag-register. Kung gusto nyo lang palitan yung time dito at watch face, makareceive kayo ng notifications kahit papano, okay na yung skip login. Direct agad. So kung may mga tanong kayo, drop lang ng comment about sa W S X nine Ultra kung paano ito i-pair sa smartphone nyo. Okay? Bye!